Na, na, pili si Zero. Ah, pili niya o Levi's. Levi's lang sa kalam. Mga angkol, mga auntie, mayong buntag diya. So, naa ko diri karon sa may uh, Yanggurin, no? Nata karon diri sa may Ukayan sa Dakbayan, mga angkol, mga auntie, and then silip ta diri kung unsay mga gitapukan diri kay naa may new arrival diri. Tara, silipon na to nganong gitapukan man ni sila diri. Ay mga namili diri daghan. Ay mga namili. No? Ubay-ubay po ang namili diri mga angkol, mga auntie. So, so kung mangutana mo ka sa location ani mga angkol, mga auntie, atbang ni siya sa P N B diri sa may Lizada Street man niyo. Kita ka atong N C C. What is N C C main? Ito nga N C C main angkol auntie. Okay, kita ka na McDo na P N B. Nya diri kanto, tara. Magsaysay og Lazada. Tara. Tara. Okay, kita ra din niyo. Oh. Oh. Silipon ta mo kung unsay naa diri mga angkol, mga auntie ha. Anong ginatapukan ni diri napita? Ara. Ay mga brand diri oh. Kani Lee. Pare. Tara, sa kani? Ah, branded ko niyo. Kani uban. Tara. Lee. Ay, daghan kag mapili diri mga angkol, mga auntie kani oh. Kaila naman siguro mo unsa ni nga brand ni. Ayan. Hmm. Ara, Wrangler. Daghan na pili si Zero. Ah, pili niya o Levi's. Levi's lang sa kalam. Oh. Sa mga lalaki kasagaran diri mga angkol, mga auntie. Ano? Uy, daghang na palit si auntie oh. Auntie, imo naman gardol. Unsay kasagaran nakita nimo te?
Levi's,
Levi's.
ito Wrangler.
Wrangler no? Do.
Ano yung Buffalo?
Oh, tanawa mga angkol oh. Location na ni mga angkol dire ra ni sa may Lazada Street ha. To. Daghan kayo. Kita mo ni auntie oh, te. Okay, nasa auntie dia. Nilip ta dire kung unsay mga nahok. Kol, unsay nahok nimo kol? Imo kol, pwede masilip imong nahok kol? Ino kol? Eh, do?
Ay, pikoy lang.
Ah, relax lang sa dia ha.
two hundred.
Aka na murag kuan ni, si brand ni.
Forever twenty-one.
Forever, Forever twenty-one, forever. May pang kanina ni forever. Nakol man ni kayo eh. Kol. Kol, grabe gipakyaw naman na nimo, kol.
Hindi no, short guys budget no.
Oh. Unsa may mga ipakita do be, unsa imong mga nakita diri be, imong nahok be?
Ano lang ay Levi's lang na ano.
Levi's. Unsa pa?
Wrangler.
Wrangler.
Mura alas Levi's ni tanan, pambabae ug lalaki.
Levi's. Mga pila ni ka buok?
Mga kon twenty-six.
Asa nimo ni tirada?
Sa ano sa shop lang ako.
Uy, naka-shop. Unsay shop nimo? Okay, draw. Oh, Benson Street. Eh, lodi yan. Daghan kayo. Okay. Kol, bisitahan nila diri kol ah. Kilid lang ni sila sa may ano, video, video at mas P N B pod. Okay. Abante na kol kay daghan mag branded diri nga mga mapili ninyo. Mapalit jud ninyo. Gusto mo ka ng mga branded, mga <clears throat> vintage nga masanina kol diri diri, diri banda. Diri diri sa Ukayan sa Dakbayan, Davao City.